Ngayon pa nga lang ako makakapagbalot ng mga aginaldo.
Kasi ngayon pa lang may nagbayad ng utang sa akin.
Chot! Sobrang abala din kasi ng mga nakaraang araw.
Kaya ngayon pa lang din ako makakapaglagay sa ampaw.
At saka di na ako namili ng mga regalo dito sa bahay.
Kasi sabi ng mga tao dito, lo, money, cash datong.
Ayaw na daw nila ng regalo. Gusto daw nila pera. Wala naman ako magagawa mga guys kung yun yung gusto nila.
Kaya siguro,
Last na gastos na muna to bago matapos yung taon.
chot,
Eto na din siguro yung way ko ng pasasalamat.
kasi di rin talaga ako naging kumpleto.
Kung wala yung mga kasama ko dito sa bahay.
Kat, pa, nak,
Tulad nga ni Mama at Papa. Kundi siguro ako nila pinanganak, baka ako'y namawala mong kapatid ngayon.
chot,
Nakakatawa lang ding isipin mga guys, na kahit papano nakakapagbigay na tayo ng ganito.
no, to, nagsisimula
Eh dati kasi kapag gantong oras, wala na rin yata ako magbilang ng mga aginaldo ko noon. Na di ko alam kung paano ko uubusin.
pero
Pero ngayon nga, tayo na yung nakakapagbigay. Nauna na yung mga inaanak ko na di talaga pwedeng mahuli yon mga guys. Kaya itong ampaw nga na binabalot ko ngayon para to sa pamilya.
guys, para
Nakada ampaw nga, nilagyan ko na rin ng pangalan para hindi tayo malitong magbigay.
nilagyan
At eto na nga yung mga ampaw mga guys.
ay
Kaya pagkatapos ko nga malagay yung mga aginaldo, diretso na din ako sa tindahan para mauna na si mama.
do para ah han gad
At pagdating ko nga sa tindahan, si mama naka-hello na kaagad. Mukhang alam niya yatang may ampaw ako. Kaya talaga si mama, nakagad alam niya may camera na parang anong oras ay nasa Wowowin siya.
chot
Sobrang saya nga ni mama dito na kahit hindi pa niya nakikita yung sa loob ng ampaw. Na di niya alam, tinanggal ko yung laman pagkatapos ko mag-video.
tin chot pa daw
Tinanong ko nga sa kanya si Papa, sabi niya tulog na daw at wag ko na daw gisingin. Kaya sa kanya ko na lang daw ibigay yung ampaw kasi mahirap daw hulihin yung tulog.
kasi
Kaya ang alam ko lang din talaga dito ay yung pera ni Papa ay pera na din daw ni Mama.
to pa chot
Pagkatapos ko nga maabutan ng ampaw si Mama, ko naman kinatok si Bokyo.
sunod
Sabi ko sa kanya magising na, huwag magmagtago kasi may mga inaanak pa siya naghihintay sa labas.
na kasi
Nagulat nga si Bokyo mga guys. Kaya sabi niya sa akin, kundoy daw ba ako nilalagnat ngayong gabi?
guys ken
Sabi ko kasi sa kanila, magtitipid muna ako ngayong taon. May pinag-ipunan ako ngayon.
taon pero
Pero madalang lang din sumapit yung Pasko at bagong taon. Kaya pinapunta ko na lang si Ate Vivian, at boss para bago nga sila umalis, meron silang pamasko.
on Patrick nyor ko te ayaw ampaw
Nasunod ko nga pinuntahan si ate. Sabi niya sa akin kanina, ayaw na daw niya ng ampaw. Siya naman daw magbibigay sa akin ngayong Pasko.
ko
Kasi sobra-sobra na daw yung mga nabigay ko sa kanya ngayong taon. Ang bait nga ni ate.
te chot
Sana araw-araw ganyan siya. Ang ganda nga nitong binigay niyang leather jacket.
ket to
Kaya pagpasok ko nga dito sa kwarto, sinukat ko na din kaagad. Nasa sobrang angas nga nitong jacket mga guys. Di ko alam kung saan ko to gagamitin. Eto pala yung regalo ko sa sarili ko ngayon.
et si
Itong mga jersey. Na kahit hindi ako naglalaro mga guys, ito yung regalo ko sa sarili ko ngayong Pasko. Nakakatawa nga kasi may pa-freebie sa akin si seller. At tingnan nyo, andito yung mukha ko sa jersey.
nyo si ko
Nakakala ko nung una si Jungkook. Si Jung Chawat pala. Napakaangas mga guys. Eh, mga binili ko nga jersey medyo naparami.
eh
Kaya siguro yung iba dito, ireregalo na lang natin sa mga naglalaro sa com shop.
ito
Kasi gusto din nila to.
kasi kasi la
Kasi kung ayaw nila, bahala sila. Alam nyo ba mga guys, kaya jersey yung niregalo ko sa sarili ko ngayon.
kaya kasi gusto
Kasi nung bata ako, gusto ko talaga makatanggap ng damit tsaka short. Eh yung pang araw-araw kong short nun, jorts lang.
yung kaya di kaya nun
Bang parang maong. Kaya sa tuwing matutulog ako nun, di talaga ako komportable. Kaya sobrang tuwa ko talaga nun. Niregaluhan ako ng jersey nung ninong ko.
kasi na pa tuwa kasi na si
May sando na, tapos may short pa. Kahit sino siguro matutuwa. Mas natuwa nga ako ngayon. Kasi para sa akin talaga tong jersey na may nakasulat pang Chawot.
Bumagay nga sa akin yung jersey. Ay, bumagay ba?
Ay, basta para sa akin bagay siya.
Na sobrang presko sa katawan.
Ang ganda rin ng tela.
Nabuti na lang talaga. Sa Big Game Sports Apparel ako nakabili.
Kasi sobrang nagustuhan ko talaga yung jersey mga guys.
Kaya sa mga magmamine dyan, kasi susulitin ko muna tong jersey dilaw.
Bawal muna to sigurong i-mine. Jersey dilaw.
Ang ganda rin itong pula. Mukha yata tayong panabong na manok dito mga guys.
At syempre, good.
Syempre, pinalagyan ko rin ng chawat sa likod. Na kung itatanong nyo na siguro kung ano yung number sixteen. Yan yung mansa rin namin ng jowa ko.
Chawat.
Birthday ko yung number six at lucky number ko din yan.
sixteen.
Ah, grabe mga guys.
Guys.
Bagay pala natin tong gantong jersey.
Baka bukas.
Baka bukas yung vlog ko makita nyo na ako sa basketball court. Ang dami pa nga jersey dito. Yun nga lang, pagod na ako magsukat. Kaya titignan ko na lang tong binigay na freebie sa akin ni Big Game.
Kat.
Ay grabe mga guys. Ang dami ko pala mukha dito.
Guys.
Na siguro pagsuot ko, baka magmukha akong fanboy ni Chawat dito mga guys.
Ito.
Pero sobrang nagustuhan ko nga yung mga nabili natin ngayon. Kung gusto nyo nga rin din magpagawa, ilalagay ko na lang sa comment section.
Yun. Ila.
Ayun lang.
Bye-bye!